Kamusta man ka bay? Taga-asa man ka diay gikan?
Oh, ah, sa sa Davao.
Asa ka gikan? Davao. Unsa man ang imong experience diri sa Thailand?
Oh, so far okay. So far okay lang naman, okay naman yung experience sa Davao. Ah, sa, sa, sa Thailand.
Di di makan Thailand, oo.
Okay naman.
Okay naman. Di naka-focus. Okay naman ba?
Ah, yes, sir, okay lang. Bakit?
Ano masasabi mo compare sa Thailand at sa Pinas?
Um, compare sa Pinas?
Kung ikumpara mo ba?
Ah, so far hindi ko pa ano kasi bago pa ako eh. Yeah, bago.
Bago ka pa.
So hindi ko pa masyado bagong mukha.
Bagong mukha.
<laughs>
Mm.
Masaya, maraming gwapo dito.
Ngayon, yung experience mo ba sa when it comes sa pagtuturo? Sa Pinas kasi sabi mo, Pinoy, dito mga Thai siyempre. Nahirapan ka ba?
Ah, si- ah, siguro may ano, may language barrier lang kasi ta- Thai sila tsaka English.
Adjustment. Hindi ka nainis?
Ah, hindi masyado.
Hindi ka nanampal? Hindi naman.
Hindi naman. <laughs> Talaga.
Okay. So may ano may recommend mo sa mga Pilipino na gusto mag-Thailand? Kasi maraming mga vloggers na nagsasabi na huwag ka na mag-Thailand kasi napakahirap, mas stress ka. So ano masasabi mo dun?
I think as of now, parang pahirapan talaga ngayon eh.
Pahirapan.
Yeah, pahirapan ngayon.
Di ba pahirapan?
Ah, it's up to them if kung gusto talaga nila.
Mag-apply.
Yeah, mag-apply or mag-Thailand.
Hindi, hindi, ibig sabihin hindi mo siya dinidiscourage na mag-apply.
I don't uh, I I don't want to describe or nor to encourage them to go in Thailand, but it's up to them. Kasi kailangan may courage ka eh.
Mm. Oo.
<laughs>